Umangkot ka tani kung single ka or taken. Single. Sing Ay, chak tuwan yun, ma'am. Miss, nang pwede ka pa mangkot. Ano Umangkot ka tani kung single ka or taken. Single. Single. Ay, chak tuwan yun, ma'am. Single. Single. Sing Ay, chak tuwan yun, ma'am. Ari, ma'am. Bulak, ma'am. Lakata, ma'am. I love you. I Miss. Hi. Hi. Hi Marlon Jay Pantalyon. Bunat. Catherine. Ako galing ay kam sang bago ma'am. <laughs> mm. Oh, oh ma'am pag grabe ma'am ga ang pagkasulod ko para hindi ginalagas kaya ma'am ya. <laughs> ma'am. Biya <laughs> tagusin niyo ma'am. Ano? May bula ko madalas niya, ma'am. Oh no. Ma'am. One for you. Oh. So, Lagi <laughs> na suyo. Lagi na suyo. amo ning bagong nga bulak sa bong. So this is one for you, ma'am. Oh. <laughs> so for so, both of you, ma'am. So I love you too. Ara si wala nga duwa. O ayo lang, mama. Ma'am. Ma'am. May kadto, ato ma'am, may kantoan na to nga area. So ma'am, lakad tama. <laughs> 有吗？拉了。